Morning, mga kababayan. Ito lang masasabi ko sa mga nangyayari ngayon natin ngayon. Ipagdarasal natin ng mataimtim na pagdarasal sa Panginoon. Huwag po tayong magpadalos-dalos sa ating gagawin. Kung ano mang utos ng ating damdamin, no, na puot, yung puot, utos ng puot na naramdaman natin ngayon.
Eh, saglit lang,
Huminahon po tayo, please, mga kababayan.
Doon sa kumare ako pala.
Mag-uminahon po tayo. Huwag po natin gawin o gawing dahas
Lang nga, balikan kita. Turuan kita.
kung ano mang naramdaman natin ngayon laban sa nagpakalulo kay PRRD.
Mamaya usap tayo about Oo, kaso nga lang pangit.
Huwag niyo sabihin na kampi ko doon sa kabila. Hindi.
Transfer.
Eh, bangag yun eh. Adik yun eh.
Paalis daw yung kumare ko eh.
Ba't naman ako kakampi?
Bye.
Kaya mga kapitbahay namin dito, yung kapitbahay namin, kakilala ko, I mean kakilala ko, hindi kapitbahay, kakilala ko na dito sa barangay. Dati ka Duterte na, Duterte pa, oh, hapsay yung buhay niya. Maganda. Mga binata ngayon. Noon, okay ang mga katawan. Yung makikita mo talaga silang hindi sila gumagamit. Pero ngayon, grabe. Andoon, nagtatakbo-takbo na sa kalsada. Ang payat-payat na, dilat ang mata, balisa, nagsasalita na lang siyang mag-isa. Tapos tulala. Ang isa naman nakikita ko, ngiwi-ngiwi na yung bunganga, parang si Marcos din. Ngiwi-ngiwi na rin. Gano'n nga. Mga kababayan. Ano naman, di ba? Ganun eh. Ganun kasi yan pag nagsisingot ka. <clears throat> Ganun ang nakikita ko sa paligid ngayon.
Kung 6, I mean, 7-year-old pataas, mga bata noon, na nakikita ko sa Mindanao noon, nung bumisita ako, pumunta ako ng Mindanao, sinalubong ako, may yellow, nakasasiya, yung buo na, yung buo parang singsing ng, bato ng singsing, mga ganon. Bato ng singsing na mga diamond, mga ganyan. May pink, yellow, puti. Oh, iba-iba kulay. Alam mo ba, kasama ko pa yung kinakapatid kong pulis na si SPO2 Renato Saliente. Kasama ko pa siya noon. Pupunta kami ng palengke. Dumaan kami sa may iskinita pero sinalubong kami, walang respeto ang mga bata, walang katakot-takot. Bitbit pa niya yung Armalite niya, pero inalukan pa kami ng droga. Ganon kalala. Ngayon bumalik ulit. Bumalik ulit. Yan ba yung pinaglaban mo, Father? Ha? Yung pare na ipinagkalulong ang presidente natin na si PRRD, pinagkalulong ninyo sa mga banyaga? Yan ba yon? Father, mag-isip-isip kang animal ka. Animal ka talaga, Father. Ngayon kayo mga magulang, naintindihan ko naman kayo, nasaktan kayo, nawalan kayo ng kamag-anak o anak, napatay o asawa, napatay. Kasalanan ba ng presidente yon? Na nagpabala na ang presidente sa kanyang war on drugs, tapos sabi hulihin talaga yan, ikukulong, pakulong, kung lalaban, patayin na. Abay, nagpatuloy-tuloy pa rin. Anong ginagawa ninyong mga magulang? Dapat tinali niyo yan, eh. Tinalian niyo para di makalabas. Ang barangay kapitan ang nagbigay ng master list. Yung master list ng mga adik, mga barangay kapitan. Nagsurrender ng mga pangalan ng mga anak mo namatay sa war on drugs. Tapos, isinurrender doon sa police dahil anong advokasya ng ating presidente is drug on war. Tapos, Sa presidente ninyo isinisisi na siya ang pumatay. Di ba hindi niyo ba narinig yung sinasabi ni President Duterte? Iba yung pumatay, iba yung pumatay, iba yung <clears throat> ay iba yung sinasabing pinatay mo, iba rin yung pumatay. Yan. Iba yung ginagamit mong salita na pinatay mo. Iba rin yung pumatay. Kaya just to analyze ha. Kasi hindi man ako matalino pero malinaw utak ko. Baka nga ikaw, pulis ka, di malinaw utak mo. Di ba? Matalino ka pero di malinaw utak mo. Kasi, bakit? Ikaw lang makasagot dyan. Bakit mo sinunod ang hindi tama? Salamat.